Habang may buhay, ay may pag-asa. Para sa ating ATM Aksyon Tulong Misyon, samahan naman natin si Julian Trono at alamin ang isang mapusong kwento ng isa nating deserving kababayan. Kapos ngunit hindi naghihina, sinusubok ng pagkakataon ngunit patuloy na nananalig sa Panginoon. Mula sa aking opisina, mula sa pagdamay ng bawat mamamayan para sa kapwa Pilipino, ang diwa ng bayanihan. Julian, i-moment mo na yan!
Hi, I'm Giselle Gupo. Kakagraduate ko lang po ng college. And after graduation po, saka ako nagkaganto. After graduation po, saka ko po nakita yung mukha ko na may bukol po na maliit sa ilong. Tapos po, nung nagpa-check up po kami, binayopsy po nila ako. Lumalaki po yung bukol sa mukha ko, sobrang bilis lang po. Sana lumabas na yung resulta ng mga pinapatest po sa akin para po sana maagapan na. Kasi sabi po sa akin kahapon, galing po kami ng ospital, na iki-chemo daw po ako.
Josel, ano sa tingin mo ang naging cause nitong karamdaman mo? Saan ba ito nagsimula?
Ano po siya, sa allergy po siya nagsimula. Kasi po, nag-OJT po ako. And ano po, sa alikabok po siya. Ang course ko po kasi is Hospitality Management. Housekeeping po yung kinuha ko, OJT. Tapos, tinapos ko po muna yung OJT ko bago po ako magpa-check up sa ENT.
Pa-check up.
Tapos, natong June lang po. Tapos po, ano, kaya ko po muna tinapos yung OJT ko po kasi graduating po ako na itong July.
Pumunta kami dito, pinapunta ako ni Senator Imee Marcos. Meron programa si Senator Imee na papabot kami ng tulong sa ating mga deserving kababayan. At pinahabag kami sa iyong storya. Ilang taon ka pa lang, 23. Itong taon lang yun, ano, Na nagsubok kang makapagtapos, tapos ito yung nakaharap mo yun.
Opo.
So ngayon, nandito kami para makapagbigay ng kaunting tulong. Ito ay galing kay, kilala mo naman si Senator Imee Marcos, di ba?
Opo.
So, Senator Imee, ayan ang mission namin sa kanya, napuntahan ng ating mga kababayan para makapagbigay ng munting tulong lamang, no? Ito ang kanyang tulong sa'yo, Josel, tanggapin mo.
Salamat po.
Yan siguro pwedeng panggamot, pwedeng pang pag-check up, or yung mga pantulong sa konting bayarin pa. And then from there, magpapatuloy pa rin tayo mag-uusap para kung ano pa yung pwede naming maitulong.
Sobrang saya po kasi po kahit papaano may mga tumutulong po sa aking tao. Di ko po expect po na may ganito po. Sobrang maraming salamat po sa mga tumutulong sa akin, sa pamilya ko, na walang sawang sumusuporta sa akin. Kay Senator Imee po, sana po mas marami pa po kayong matulungan, lalo na po ngayon, sobrang hirap po ng buhay namin. Kasi yung magulang ko po ay isang katulong lang po. Yun po.
Oh, Josel, ha, hindi mo ilalang ang iyong yung trabaho ng iyong ano, ng nanay, ha, ng iyong nanay. Naku, napakamarangal na trabaho ang maging kasambahay. Ganun din, sana mapaabot mo sa mama mo or sa iyong nanay yung ano namin, pagsaludo namin. Siyempre, hindi natin para maliitin o ano payak na trabaho, ngunit hindi yan para ikahiya. So yan muna ang aming paunang munting tulong. Pangalawa, pag-usapan natin, siyempre yung sa medication, ano pang pwede nating ilapit kay Senator Imee. At pangatlo, this Christmas, iimbitahan niya lahat ng mga na-interview namin, ikaw kasama ka na doon, sana makapunta ka sa isang munting Christmas party kasama si Senator Imee Marcos. So at least, makakapagpasalamat ka, mamimit mo siya in person, and hopefully, we're gonna pray na pagdating ng panahon na yun, eh, mas bumubuti na ang iyong kalagayan. Okay? Dapat sa Pasko ha, magkikita tayo. At si Josel nga po ang ating deserving kababayan. Muli, maraming salamat, Senator Imee.
Maraming salamat po, Senator Imee.
Marami man ang hinaharap nating suliranin, tandaan na ang solusyon ay tayo pa rin. Ako po si Senator Imee Marcos, ang bawat isa, ang bawat Pilipino ay may solusyon. At sa lahat ng solusyon, tayo rin ay may aksyon. Basta na pag-uusapan ang bayan, basta tungkol sa mamamayan, dapat magka-moment yan. Hanggang sa susunod na weekend, ito po ang At the Moment with Imee!
At the moment with Imee. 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 At the moment with Imee.